Kayo, as farmers, entitled kayo na makatanggap ng mga farm implements, tama? Yung mga ah, equipment, gano'n, including, pati alam ko, mga seeds or kung meron ano, ganyan.
Yung, oh, yeah, equipments, ma'am. Yes. Mang, yes, I have. Meron po ako nandyan. Opo.
Magsisimula ito na meron kayo dapat memorandum of agreement.
Ay, yung resolution mo kasi ang ano ma'am, halimbawa association kayo, magmi-meeting kayo, uh, sasabihin niyo yung mga pangangailangan niyo sa meeting niyo, tapos gagawa na po kayo ngayon ng mga draft niyo, ng mga resolutions niyo.
Yun ang ayaw pirmahan ni Mm. Mm-mm. Mm, mga pangangailangan. Yes. Mm-mm.
Tapos kung iyan po ay hihingin niyo sa munisipyo, natural naka-address sa munisipyo.
Mm-mm.
Whereas sa amin naman po, naka-address ito sa regional office kasi sila rin nag-guide sa akin na, oh, may programa kaming ganito, mag-request kayo.
Mm. Mm-mm.
So ang sistema po no, syempre, ang protocol nun, dadaan ka muna sa municipal agriculturist mm-hmm.
Yes.
Kasi kailangan mo yung pirma niya.
De, oo. Mm-mm.
Ngayon, ang sa sistema po namin, hinohold niya. Ang sabi niya is, uh, karapatan daw niya yun kung gusto niya kami pagbigyan na pirmahan para makapag-request sa regional office or hindi.
<laughs> Parang mali naman yata. Hindi pwede yan. Hindi pwedeng ipolitika ang mga grasya na binibigay ng national government.
Yan.
Kasi walang kulay yan. Tama? Walang kulay. Baka naman kasi may mga ano.
Hindi, okay lang naman po kasi ma'am na, kasi siya naman po talaga may tungkulin sa municipal.
<laughs>
Kung ang pinaghihingan po namin ay municipal, ay sa regional office na po ito,
Mm.
Mm.
out of uh, his jurisdiction na para po bang mag-a-apply ako ng business permit sa municipal tapos ang sasabihin sa akin ng barangay captain ko, hindi kita bibigyan ng uh, barangay clearance kasi hindi tayo magkasundo.
Mm. Oo. Ah, okay. Ano na yon? Kumbaga, ah, nakikita ko na ministerial dapat ang duty ng municipal agriculturist because all compliances ay nagawa na. Compliant na kayo, documentation, mga papeles ninyo para magpatunay na legit kayo, ganun.
Yes, registered po kami sa DOLE. Yes, ma'am. Yes.
Tapos yung lahat ng mga members ninyo nakakaintindi naman, nakapirma rin, ganun.
Mm-hmm.
Ilan ba kayo?
Na, uh, more or less nasa forty po kami. Ngayon, mm. mahigit na po kaming forty.
forty.
Ang isa po kasing kinaiinis din nila sa akin is ang daming pangulo na gustong sumama sa akin kasi nga po, yung kakulangan po ng municipality napupunuan ko.
Okay. Mm.
So, kasi yung mga politiko, imbis na parang bypass ang tingin nila pero mas nagkakaroon po sa akin ng loyalty yung mga tao.
<laughs> Oh, kasi nababypass sila.
Kasi kami lang po ang samahan sa buong Tagkawayan na ultimong pagboto, nagkakaisa. Na may boses ako na pag sinabi ko sa mga members ko,
Ah. Baka naman ano, natatakot na maging
Nagaga.
no ma'am, neutral po kasi kami.
ano kayo, political.
Ang
Mm.
Oh.
katwiran ko po kasi sa mga members ko, kung sino ang manalong mayor, kailangan suportahan natin yan.
Tama naman 'yon.
Kasi duty natin kako yan eh.
Mm.
Kaya nga pag may nagagalit sa kanila doon sa mga kakulangan ng municipal, sinasabi ko sa kanila, huwag kayong magalit, bayaan nyo lang sila, magsumikap na lang kako tayo.
Mm. Asec Arnel de Mesa, magandang hapon po sa inyo, sir.
Attorney Ay, magandang hapon po.
Yes.
Magandang hapon po sa lahat ng ating taga-subaybay.
Sir, for ano lang, for process lang po, procedural ano, uh, compliance and whatnot, can you share with us, ano po ba ang tamang proseso para ma-avail ng ating mga magsasaka ito pong mga programa ng Department of Agriculture? Specifically, itong on farm implements, seeds, and ano pangalan ng Project na ito?
Mga, yes ma'am. Ah, yung mga request ko po na, na ayaw ibigay sa amin is yung mga fertilizers, mga seeds.
Oh.
Kasi nga ang katwiran niya is pag-iisipan ko muna kung <laughs> papayagan ko kayo.
Parang may ganun po kasi, Asec eh. Pero sige, Asec.
Ah, si, ano po yung Attorney ay na mag-iisip muna at ayaw po mag-release?
Mm-mm.
Matanong ko lang po.
Oo.
Si Mau po sir, ah, kung inyo...
Yung Municipal Agriculturist Office po ayaw
Ah, si Mao.
Oo.
Opo, si Mao.
mag-release ng resolution. Opo.
Opo, hinohold po nila, hinaharang.
Ah, g- ganito ma'am, ah, ang D A po ay marami pong nire-release, dinidistribute po ng mga farm input, ah, agricultural machineries at mga assistance at napakarami pa pong iba.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Ang L G U meron din po. So ang tutukuyin ko po rito yung galing po mismo sa Department of Agriculture kasi po devolved agency ang D A at uh, wala po kaming direct na supervision sa ating mga munisipyo at uh, probinsya.
Okay. Yes. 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 Oo.
Ngayon po, yung pong ating mga proyekto, pwede po nating hatiin na available po para sa mga asosasyon. Ang tawag po natin ay Farmer Cooperatives and Associations.
Yes.
At may mga interventions din po tayo na binibigay on an individual basis sa ating mga farmers.
Oo. Yes.
Kagaya po ng Rice Farmers Financial Assistance, direkto po yan sa individual farmers.
Mm-mm.
Yung indemnification sa insurance, uh, directly po rin sa kanila yan.
Okay. Mm-mm.
Ngayon po, yung iba naman po, kagaya ng mga makinarya, traktora o yung mga dalike, ipinamamahagi po natin yan sa ating mga F C As o sa mga asosasyon nga po.
Yes.
Uh, usually, normally nakikipag-coordinate po tayo sa L G U, lalo na po sa opisina ng M A O at P A O, para po sa distribution.
Mm-mm.
Pero hindi po, wala pong uh, sabihin natin na hindi po pwedeng ipagbawal ni M A O na hindi niya yan i-release dahil uh, una po, witness lang ang L G U at yan po ay proyekto ng D A.
Okay. Okay. There you go. So, Asec, kung bakit?
So, nagtataka po kami kung bakit uh, pagbabawalan nila po yung pag-release.
Kasi Asec, meron daw requirement na kailangan ng resolution. Tama ba ako?
Ah, kailangan po kasi ma'am ng ano, para hindi, kasi ma'am dapat kasi dadaan ka sa municipal para ibig sabihin hindi mo sila binabypass kasi through channel po dapat yan. Eh, kagaya po ngayon, uh, nung, uh, nung regional director po si ASEC, na-meet ko na siya, uh, ang dami pong pinab- binigay sa amin yan.
Yes, tama rin naman. Oo. Mm-mm.
In fact, uh, may ini-offer pa nga po dati yan sa akin na yung Mukosako, kung maaring, kung natatandaan niyo pa ako, Sir Arnel, nung ako'y pumunta sa inyo
Yes.
Mm-mm.
sa Diliman, na tuwan-tuwa nga po kayo at pati si Sir Ruben, na sabi nga ni Sir Ruben, ang sarap pala ng ganito ng
Yes po.
Ng pakiramdam.
pakiramdam na na-appreciate ka ng mga taong tinutulungan mo.
Yes. <clears throat> Mm-mm.
Ang ginagawa ko po kasi ma'am, every
So ano yung kailangan ninyo from the municipal agriculturist natin?
yung pirma lang ni Mau, nakatunayan na dumaan kami sa kanya na yung request namin ay dumaan sa office niya.
Okay. Sir Juanito, magandang hapon po. Live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo, sir.
Ah, sige po, ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon kay Asec de Mesa.
Yes.
Oo.
Ganito po, ma'am. Meron po patakaran ang Department of Agriculture, katulad din natin nila. Meron po ano na kailangan dadaan sa yung request po, dadaan sa A M A O office. Ano po?
Okay.
Ayan po, alam mo na may Asec de Mesa yan. Itong si samahan po nila noong una pa, yung unang samahan pa nila, hindi hindi po sila dumaan humihingi endorsement sa amin. Ang katwiran po nila, kaya naman po nila dumirekta sa regional office kasi walang endorsement ng M A O.
Sir, ang tanong ko lang po, tama ba na kailangan ng United Farmers Alliance of Tagkawayan, Quezon yung resolution na mang, napirmahan po ninyo or ma-endorse ninyo uh, papunta sa region office ng Department of Agriculture kasi okay na with the Department of Agriculture regional office.
Yeah, pirmahan po niya, na-endorse niya para makarating ng
Kumbaga naayos na doon. So ministerial dapat on your part na meron kayong, na parang pag, para lang ipakita na dumaan sa inyo at alam ninyo na nanghingi sila sa region. So meron po bang problema pagka mag-endorse kayo ng ganyan? Hindi naman po nila dyan sa inyo hihingin eh. Kasi kinaklaro natin ha, yung mga farm implements, yung mga seeds o kung ano man yung tulong doon sa programa na yon, hindi manggagaling sa Tagkawayan.
Yes.
Pero kailangan lang natin na magbigay <laughs> pugay at mag-coordinate sa Tagkawayan, which is a good ano uh, program kasi para alam ni Tagkawayan na may ibibigay sa inyo si Region Office.
Yes. Mm-hmm. Yes, ma'am.
Tama, okay. Asec Arnel de Mesa, bakit pa po natin kailangan na kunin yung endorsement na yon from the municipal, from the M A O?
Uh, gusto po naming linawin na hindi po uh, talaga requirements ng endorsement, opo, ng uh, requirements, uh, hindi po namin requirements ng D A per se na i-endorse uh, kahit po sino po actually, kahit si Kapitan, si Governor, si Mayor, si Congressman, welcome po sa amin lahat.
Ah, hindi. Okay. Okay. Yes. Ah, uh-uh.
Ang importante po ay ma-receive ng ating mga kasamahang magsasaka at mangingisda yung pangangailangan.
Ayun naman pala eh. Oh.
Pero nirerespeto rin po namin ang ating mga kapartner na L G Us na aware po sila kasi kapartner po talaga natin ang L G U sa agricultural development dahil nga po devolved tayo.
Yes, understood. Yes, I agree. Oo.
So importante rin po na nalalaman nila yung mga proyekto, nako-coordinate sa kanila.
Yes. Oo.
Pero yung pong sabihin na requirement na ma-endorse uh, yung mga requirements, uh, hindi po yun uh, kasama.
Oo. Hindi.
Pero pag nagkakaroon po tayo ng mga uh, distribution, lalo na po kasi kailangan may M O A tayo na na-distribute.
Mm-mm. Coordinated yon with the ano.
Opo, coordinated. Pag minsan po witness natin si M A O o si Mayor, si Governor, si P A O, dito po sa mga pinamamahagi natin.
Mm-mm. Yan.
Lalo na po, of course, sa uh, monitoring, ang nagsasubmit po sa amin ng mga monitoring reports ay ang ating mga M A O at mga provincial agriculturists.
Yes. Okay. Sige.
Kaya importante po rin sila, nakapartner po ng ating kagawaran.
Yes. And and I agree. I agree no na kailangan may coordination.
Yes, ma'am.
But I think for this particular project, pwede na kayong dumiretso sa region office so that um, it can be, kasi hindi naman pala siya requirement.
Mhm. Mhm.
Mm, iyan po kasi ma'am ang talagang
Yung
Mm-mm.
patakaran simula po nung una. Kumbaga ako naman po ma'am, gusto kong bigyan ng ano, ng yung tamang proseso kasi unfair naman.
Oo. Nang yung proseso. Oo, yes. Oo. Kausapin po namin para magbig, magkaroon kayo ng linaw with Sir Juanito Panganiban.
Mhm.
Yes po.
Kasi narinig na natin si Asec Arnel de
Mm.
Yes, ma'am.
Mesa na dating regional director pala ninyo.
Oo, mabait po yan. Ah, sa
Opo.
Ayun.
totoo lang po nung time niyan, talagang
At naiintindihan niya.
Yes, opo.
Yes.
saludo kami diyan.
Opo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Sasamahan po namin kayo sa tanggapan po ni Mayor Carlo Eleazar para po magbigyang linaw at least itong inyong inilapit dito sa aming
Yes. Oo.
Yes, ma'am.
Yan.
tanggapan, and as well as kung maaari is ma-forward or ma-endorse na rin po namin kayo sa regional office po ng Calabarzon para po dito sa inyong mga ah,
Yes.
Kay yes, ma'am.
nire-request po sa Department of Agriculture. Maraming maraming salamat po kay Sir Juanito Panganiban ng ating Municipal Agriculturist ng Tag- Tagkawayan, Quezon, and kay Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang ating spokesperson ng Department of Agriculture.
Kawayan, Quezon. Mabuhay po kayo, Asec Arnel.
Ano po.
Ayan.